Naku, yung mga eskwelahan na hindi nagre-refund ng tuition fee ng kanilang mga estudyante, pwedeng managot sa batas. Alamin ang kaparusahan sa N B I. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito.
Ayaw i-refund ng private school ang tuition fee na ibinayad? Nako! Bawal ito. Mahalaga ang edukasyon pero expensive ang mag-aral dahil mataas ang presyo ng mga bayarin at mahal ang tuition. Pero paano kung nagbayad ka na ng partial tuition fee dahil gusto mong mag-aral sa isang private school pero nagbago ang isip mo dahil hindi mo pala kayang bayaran ang mahal na tuition at nais mong i-refund ang iyong pera? Kaso nga lang, tumanggi ang school na ibalik ang bayad mo. Nako, alam mo bang bawal ito? Nakasaad sa Section sixty-six ng nineteen ninety-two Revised Manual of Regulations of Private Schools na kung sakaling mag-withdraw o umalis ang estudyante sa paaralan, dapat i-refund sa estudyante ang bahagi ng tuition na kanyang binayaran. Ayon sa batas, nakadepende sa kung gaano katagal pumasok at sa patakaran ng school ang halaga ng tuition na maaaring ma-refund. Kung ang estudyante ay umalis sa unang linggo ng pasukan, maaaring bawasan ng sampung porsyento ang refund. Dalawampung porsyento naman ang maaaring ibawas kung umalis sa ikalawang linggo ng pasukan. At sakaling humigit na sa dalawang linggo ang klase, wala nang refund na makukuha ang estudyante, maliban na lamang kung talagang may sapat na dahilan kung bakit siya lilipat ng paaralan. Kaya kung hindi inirefund ang pera at pinatagal ng private school ang proseso, nako, bawal ito.